So hi guys! A day in my life as a borikat nga asawa. Oh guys, is magbantay na sad sa mga baktin. Sus, wa gid ko'y tulog ani kagabi eh. Nagbuntag jud kog binantay ani kay basin madat-ogan. So for today's ganap guys is mo na iyang mga anak. fourteen siya kabuk iyang anak. So bilar na sad meron kay Sabado ugma kay kinahanglan bantayan jud na siya kay madatugan sa inahan, mapatay. So mo nang bantayan jud ng mga baktin. Nag-inject na akong bana sa Rubifen strip para di magluya. So karon is maglimpyo kay ang mga inunlan tanawa. Bilar na sad mi ani. Kay magbantay mi sa mga baktin kay basi malugpitan sa inahan. So mao naman trabaho karon kay Sabado man ugma. Ganyan talaga ang mga pobre. Maning kamot. Murag wa na bilar. Pero tanaw ay nabuntagan ba yan ni murag jud tag namuring gyud. Kay nabuntagan ang burikat. Kay nagbantay sa baboy. Diyos ko. Pero mura rag wala lang gihapon oh, di ba? Mura ra gihapon saktong tulog ang burikat. Mm.